Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Miami Heat kay Patty Mills ngayong araw. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumabor nga daw po ang West Standing sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, nagagawa ng Miami Heat na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season ay hindi pere naman nga ganun kagandahan ang pwesto ngayon ng kanilang kupunan. Sa katunayan, pwedeng-pwede pa nga silang makipagsapalaran muli sa darating na play-in tournament katulad ng nangyari sa kanilang kupunan last season. Kaya upang tuluyang maging handa ang kanilang team sa kahit anumang mangyari ngayon season ay nakapagdesisyon nga ang kanilang front office na magpalakas pa ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pagkuhang muli ng isang bagong player sa katauhan ng veteran guard na si Patty Mills. Ayon nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang NBA insider, matapos ngang i-waive ng Atlanta Hawks ang kontrata ni Mills ay pumirma na nga daw po ito ng 1-year veteran minimum contract sa kupunan ng Miami Heat. Pero bago pa man nga nila ito kunin ay pinili muna nga po ng kanilang team na i-waive muna ang kanilang injured player na si Dru Smith upang sa ganun ay magkaroon sila ng bakanteng pwesto na maaari nilang magamit para makuha nila si Patty Mills sa buyout market. Para nga sa inyong kaalaman, nag-a-average nga si Patty Mills ngayong season ng 2.7 points at 0.7 assists sa kanyang 37.3% shooting sa Atlanta Hawks na possible rin naman ngang makatulong sa kampanya ng Miami Heat ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumabor nga daw po ang West Standing sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Mismong si Anthony Davis na nga mga katrops, ang nagsabi sa kanyang interview na wala nga daw siyang pakialam kung anong seed man ang kanilang makuha sa standings ng Western Conference sa pagtatapos ng regular season dahil wala rin naman nga silang kinakatakutang kupunan pagdating ng playoffs. Pero syempre aminin man nga natin sa hindi ay napakahalaga pero naman nga sa Lakers ang kanilang standing sa Western Conference. At sa kaswertehang palad rin naman nga mga katrops, ay mukhang pumapabor ulit nga sa Los Angeles Lakers ang resulta ng mga laro ngayong araw. Sa katunayan, matapos nga na matalong muli ang Dallas Mavericks sa kanilang game ngayong araw laban sa Indiana Pacers sa score na 137-120 ay 34 wins at 20 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference at bumaba na lamang nga sa 0.5 games ang kanilang kalamangan sa Los Angeles Lakers.
Kaya isang napakagandang balita nga ito para sa mga fans ng Lakers, gayong nangangahulugan lamang nga nito na malapit na silang umangat sa standings ng Western Conference. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.